Yun, grabe yung laman mga kaibigan, no?
Ang sarap. Grabe, grabe. Yun, magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. At ngayong hapon mga kaibigan ay sobrang lakas ng hangin dahil sa may bagyo. So mangunguha tayo ng mga ranga-ranga, yung five fingers mga kaibigan. So apat tayo, four brothers mga kaibigan. Makasama natin si Utol.
Yun, mga kaibigan, samahan nyo kami, sana makarami.
At si Buhay Ama. Mga kaibigan, surbol to. Surbol ang lamig dito. <laughs> Yun, let's go. May dala tayong pana, pang in case may isda makita. Daginutin natin, dalawa lang ulam.
At yun mga kaibigan ay dito na tayo, karating lang natin. Yung huli, ito yung huli nila.
Ito yung huli nila Boy Amon at ni Eric.
At yun mga kaibigan ay lamingin muna natin ng isang gabi. So bukas na natin titirahin to. So abangan nyo bukas mga kaibigan ang pagluluto nito. So yun ay abang-abang bukas mga kaibigan yun. <laughs> Ingat kayo palagi dyan and God bless. <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. At ngayong umaga mga kaibigan, ito na yung mga ranga-ranga natin or yung mga saang na tinatawag sa amin. May five fingers, yan. Yan lahat. Yan, madami-daming nahuli. So tatanggalin namin yung laman. So babasagin namin para maganda yung luto pag laman lang. Ayan. Start na tayong babasagin. Mag-umpisa tayo sa may lubot. Kaya lang, delikado tayo sa mata nito.
So, hinahinay lang. Balag dugay, hinay. Ayun. Yung laman niya. Uy, suod pa man. Yun. Yun.
Kita mo naman kaibigan.
Yung laman.
Yun, grabe naman oh.
Masarap to mamaya pag maluto na.
Yan mga kaibigan.
Yun mga kaibigan, tapos na. Ito na lahat mga kaibigan. Iyan. Iyan na lahat.
Wow!
Ito no, dami-dami rin. Ayan.
Dami oh. Bangan ng mga luto kung anong luto yan. Wow! Yan, lilinisan na mga kaibigan. Yan, tatanggal yung mga dumi-dumi. Mga dikit ng mga dumi.
Tanggalan natin ang mga tinai mga kaibigan para hindi mapait. Tinai. So linisan natin ang husto kasi may mga marumi-rumi pa. So ito muna. Temporary pa yan mga kaibigan. May dublang linis pa yan. Oh, shout out pala sa nagsasabi sa akin na parang computer ako. Ang robot. <laughs> Robot pala ako. Ayan. Salamat kaibigan. Naging computer ako. So yan. Yun, ito kasama to. Ito mga ganito kasama kasi masarap to. So mamaya, ayusin natin yung mamaya. Yan. Di malaman ang sis ko. Eh. Siguro. Ito, matanda na mga kaibigan na yan, no? Matanda na. Ah, di kaya mo ay. Ba't ito mga titihi?
Anong to? Ito.
Ito ako.
Yan mga kaibigan, pangalawang linis yan. Linisan natin. Ang bilis magsalita ni kaibigan. Iyon, grabe yung laman mga kaibigan, no? Iyon, no? Iyon, no?
Ah.
At yun mga kaibigan ay mag-umpisa na tayo. So bago natin mag-umpisahan mga kaibigan, hiwa-hiwain muna natin sa gitna mga kaibigan. Dahil masyadong malaki. Yan. Hatiin lang natin mga kaibigan.
Happy birthday!
Oh! Yan mga kaibigan, birthday pala namin ni Kambal ngayon. Ayan, sinurpresa kami. Ito mga kaibigan ay yung parang bulate na ito ay tatanggalin natin yan mga kaibigan dahil mapait yan. Yan. Yan yata yung mata niya eh.
At yun mga kaibigan ay tapos na. At yun mga kaibigan ay isunod naman natin ang mga rekado. Yan, meron tayong bawang, meron din tayong sibuyas, laurel, meron din tayong paminta. Yan, ito yung sili mga kaibigan. Yan, kakapitas lang. Yan, tanim ni mama tsaka ni papa.
Yun, bubuan muna natin ang ininit mga kaibigan para mawala yung plat-plata, yung dangdangog. Pakuratan muna natin ang ininit para yung plat-plat niya ay mawala, yung dangog-dangog niya. Yung sa Tagalog pa ay dulas-dulas.
Yung parang laway-laway niya mga kaibigan ay parang matanggal yan. Yan o, yung laway-laway niya mga kaibigan, no? Pakita mo kaibigan.
Yan, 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 ganyan. Basta yung plat-plat. Yan.
Parang laway niya. Yan mga kaibigan. At yan mga kaibigan ay magpainit muna tayo ng mantika. Yan mga kaibigan, mag-umpisa na tayo mag-isa. Unahin natin yung bawang.
Yun.
Kaibigan.
Anong militer ba? May patugtong ko po. Anong militar?
Ito na, para pundok-pundok siya tanawon ba? Yun! Yun, no? Tanggal-tanggal ang mga laway-laway niya mga kaibigan.
Ay, sipod mo na.
Next ay sibuyas mga kaibigan.
Yun, sibuyas.
Yun!
Yun, kasi brown na yung bawang. Yun, yung sibuyas, paitimin na naman. Kasi may brown na. Siyempre may itim.
Yan mga kaibigan, isunod na natin ang spider shell, saang, yung laman niya. Yun! Yun!
Takloban para hindi makalabas yung lasa.
Yan, tignan natin mga kaibigan. Kumukulo-kulo na. Yun. Nawala mga kaibigan.
Ito na.
Pan muna natin.
Paubson na sa'yo, paubson.
Yun mga kaibigan ay lagyan na natin ng mantika dahil, ay mantika, ng paminta dahil hibas na yung mga kaibigan. Itong niluto nating five finger. Yan. Yun. So haluin muna natin mga kaibigan. Yan. Lagay na rin natin yung sili mga kaibigan. Ayan, no? Talagang mapapawaw ka sa sarap. Lagyan na rin natin ng suka tsaka tuyo mga kaibigan. Unahin natin yung suka. Yan, ganyan lang kadami mga kaibigan. Tuyo. Yan. Pantay lang natin. Yun. Next, next. Yun. At mga kaibigan ay lagyan natin ng tubig. Yan, ganyan lang mga kaibigan. Yan, takpan muna natin mga kaibigan. Tayo muna natin kumulo-kumulo mga kaibigan.
Yun mga kaibigan, ito na, ito na.
Yun!
Habuhain na natin. Yun.
Wow, grabe naman yan kaibigan. Ayan mga kaibigan, no? Luto na. Lutong-luto talaga yan mga kaibigan.
Yun, buhain na natin. Yun. Ay, sayang nalaglag na pa.
Yun. Sayang yun. Yun. Spider shell o saang mga kaibigan.
Yun.
Yun, no? Lubog mga kaibigan. <laughs>
Nawa mga kaibigan, yan, lumilinaw na. Yun!
Masayang ba to? Tayo. Lami. At yun mga kaibigan, ay prepare na mga kaibigan dahil birthday nila mga kaibigan sa Kambal. Yan ang handa. Saang.
Saang mga kaibigan.
At may isang cake.
Yun.
At yan may manok.
Yun, yan ang handa namin.
At may kanin. Ang daming handa.
Tipid kay Bagyo.
<laughs> Yan.
Tipid-tipid mga kaibigan.
Yan, magkain tayo mga kaibigan. Siyempre mag-pray mga kaibigan si
Purihin at sambahin ka, O Diyos. Patuloy po kami nagpapasalamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, Panginoon, sa iyong kadakilaan, O Diyos. Maraming maraming salamat, O Diyos, sa patuloy na paggabay sa buong pamilya, Panginoon, sa mga biyaya na patuloy niyong pinagkakaloob, sa protection, Panginoon, sa araw-araw namin ginagawa. Maraming maraming salamat, O Diyos. At sa mahalagang araw na ito, Panginoon, sa dalawa naming kapatid, Panginoon, si Jeric at saka si Eric. Maraming salamat, Panginoon, sa isang taon na napaka-produktibo, Panginoon, at sa protection na binigay niyo po, O Diyos, naway magkaroon pa po sila ng maraming kaarawan, Panginoon, at maraming biyaya at matupad ang anuman ang kanilang hinihiling, O Diyos. Naway proteksyonan niyo po sila, Panginoon, sa panibagong taon pa na kanilang haharapin, Panginoon. At sa aming pong pagsasaluhan, O Diyos, maraming maraming salamat, Panginoon, nawa ay i-bless niyo po ito at magsilbing kalakasan sa bawat isa at dagdag pagmamahalan sa buong pamilya, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, ang lahat po ng bagay sa amin, Panginoon, ay patuloy namin pinagkakatiwala sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Happy birthday!
Happy birthday!
Thank you, Noy. <laughs>
Happy birthday, Undong! Happy birthday!
Thank you. <laughs>
Happy birthday, Undong! Happy birthday, Undong!
Thank you.
Oh, blow na.
Oh, blow the candles.
Blow the candle. Dungan.
Go!
Yan, sabay kami mga kaibigan.
Masarap ang kandila.
Blow, blow, blow.
Oo, sabay.
Sabay, wow. 1, 2, 3, and
Nako, ipagpapalit niya yan ang manok sa saang.
Kaya tikman natin mga kaibigan.
Bawal sa'yo, sabi mo wala kanta, kain ka pala. Sabi mo wala kanta. Okay!
Okay, buya ma.
Sarap! Lamay kayo. Lamay kayo! Manok. Ito!
Ibigay mo kay, yun na lang yan, yun na lang, ibigay mo kila Lola yung pan.
Manghang? Manghang?
Mm.
Yan.
Tubig! Hang!
Mawala man yan pag kinain mo ng kanin.
O, magkain ka kanin para matanggal. Dali.
Na?
Kape. Kanino kape yun? Kape ka.
<laughs> Kain mga kaibigan. Tikman natin agad.
Ang kasad.
Ang sarap.
Grabe kalami.
Sarap kaibigan.
Sarap. Kaya sa gusto mo.
Walang halong joke.
Kaya, totoo. Ang sarap. Dahil ka magluto, masarap ka na niya. Ang sarap.
Anghang?
Nakalimutan ko tanggalin yung ano ko.
Na, kain na ako.
Halang, halang, halang.
Yung
Sobra yung sili siguro.
Duha na kasi, duha.
Ha?
Duha na kasi na.
Ay, ito na lang, ano, sudan mo.
Duha na kasi.
Tubig.
Di mo kayo ham? Eh, lang.
Ayaw.
Bakit?
Masarap yan, luto ko.
Manok, kaibigan. Tsaka saang.
Hang. Takay.
Diba, simpleng ulam sa bagyo mga kaibigan.
Na, tubig ba?
Dahil bagyo, ito munang handa.
Nag-aisig-isis ba? Sure. Masarap yun, oh.
Anghang mga kaibigan. Pero masarap.
Masarap sana, maanghang lang.
Tikman mo, tikman mo.
Ito na ang aking.
Lapit mo na ako doon.
Patabi mo lang ang paminta.
Pinakamalakas na ha. Kailangan ng kaldero.
Nasa bunod na yan guys.
Ubos ang kaldero mga kaibigan. Ay, ang kanin.
Taob!
Ubos ang kaldero.
Taob!
Guys, tayo.
Yun o, tao.
<laughs>
Yun o.
So yun mga kaibigan, ay tapos na tayo magkain. Sobrang busog tayo sa kunting handaan sa birthday ni Utol, Kambal, birthday nila. So yan nga, nagsisid kami ng saang para makahanda. Siyempre lakas ng bagyo at yung habagat, hindi tayo makalaot. Kaya nagsaang-saang muna kaibigan. So siyempre, sa lahat ng mga sulit natin, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan sa patuloy niyo pong pagsuporta sa amin. At abang-abang na mga kaibigan sa ating mga next vlog mga kaibigan. Sana magkalma na at mawala na yung bagyo. Ingat po kayo palagi dyan mga kaibigan and God bless.
Shout out po kay Dennis De La Cruz from Naic, Cavite. Galing po yan kay Ma'am Lydia. Shout out din po kay Arnel Cuyos. Shout out po kay Ma'am Rosalyn Ocampo.